Abay, matalino nga itong ginawa ni Russell Westbrook sa laban nila against sa team ng Detroit Pistons. Pero bago yan ay atin muna ngang pag-usapan itong si Draymond Green at ang kanyang pagpapaliwanag sa pagsigaw kay Buddy Hield in the middle of the game. Well, talaga nga naman kasing ni real talk ni Draymond ito ang si Buddy at hindi na natin sasabihin ang kanyang mga sinabi nang dahil talaga nga namang nakatikim itong si Hield dito nga kay Draymond after ng kanyang turnover. Well, matapos nga ng laban ay pinaliwanag ni Draymond Green na talagang kailangan nga daw kasi ni Buddy Hield yung mga ganong pagtatama sa kanya nang dahil ito nga daw si Buddy ay wala pa daw experience pagdating sa paglalaro ng meaningful basketball. Kumbaga winning team, hindi pa siya nakakasali doon. And this is his first time at Draymond wants to make sure nga lang daw na naiintindihan neto ni Buddy Hield na every play is important if you are playing for a championship. Meaning every single play. At yan nga daw ang ginawa niya, mga idol. At maintindihan niya naman daw kung hindi maintindihan ito ng ibang mga tao nang dahil sila daw ay hindi pa nakakaranas ng championship. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong matalinong ginawa ni Russell Westbrook laban nga sa team ng Detroit Pistons. Well, sa tapatan kasi ng dalawang koponan ngang ito in the third quarter ay ito ang si Russell Westbrook ay nakapick up ng offensive foul laban kay Ausar Thompson. And well, ito ang mga Pistons player ay sinubukan nga siyang daragin, parang bulihin matapos nga ng kanyang ang ginawa parang pangpainit ng ulo ni Russ para makapick up ng technical. Pero hindi nga sila nagwagi dyan at ang nangyari abay sila pang binawian ni Russell Westbrook. Alam naman na siguro natin, mga idol, na halos mainitin ang ulo ng lahat ng Pistons player, lalo na nga ito ang si Isaiah Stewart. And well, nung nagkaroon nga ng chance na makakabawi itong si Russell Westbrook ng pangasar, pangdadarag, pangtatrash talk na itong mga Pistons player ay hindi nga pinalampas yan ni Russell Westbrook. At matapos nga ditong maisahan ni Nikola Jokic si Stewart, mga idol, ay talaga nga namang tinrash talk neto nga ni Russell Westbrook si Stewart at kilala nyo naman na to, mga idol, hindi mapigilan ang kanyang emosyon at talagang onting trash talk lang sa kanya ay babawit babawit, mamimisikal nga. At ganyan nga mismo ang nangyari nang dahil itong si Isaiah Stewart abay after siyang asarin, trash talkin neto ni Russell Westbrook, abay kinompronta niya nga ito face to face, nilapit pang kanyang muka. And of course, this is an automatic technical foul na talaga namang na-hype nga dyan si Russell Westbrook at nagresulta nga yan na para matigil ang momentum netong Piston sa kanilang attempt na makakambak pa sa labang ito, panalo itong ang team ng Denver Nuggets. So naging mission successful itong si Russell Westbrook sa kanyang pagbawi dito nga sa Detroit Pistons at talaga nga namang naisahan niya itong mga batang player nga ito matapos nga siyang subukang daragin. Abay sila patuloy ang napasama dito sa referee at nakaapekto nga ito sa resulta ng laban. So definitely napaka matalinong play, a veteran move para nga dito kay Russell Westbrook para maisahan itong mga batang player ng Detroit Pistons.